Hi guys, it's your girl Fian. Today, magbabagger tayo dahil naisip ako magbagger. Dahil wala naman ako magawa today, no? Dito niyo makikita kung ano yung mga kailangan ko sa everyday. Kung ano ba yung daladala -dala kong bigat sa wag ko na to. So first, itong kitchen ko na bigay ito siya ng fans actually. And itong bag ko na din, bigay ito ng fans din talaga. So, so first, itong barrel. Siyempre pag bored ako, like, Mahilig kasi ako manood ng mga movie na baril-baril. So, pag bored ako, ginaganyan lang siya. And hindi to sa akin. Hinakaw ko lang to sa kotse ni Salamat! Next is my medicine vitamins mini bag. Andito lahat ng eche boreche ko sa buhay in case na magkasakit ako or, you know, emergency kit like that. And of course, hindi mawawala sa aking bag. Actually, aapat na lang siya dahil ubus na siya. Meron tayo dito, guys na beauty milk. apat na lang siya actually. Siyempre as a girl na laging umiinom ng beauty milk na hindi lumalampas ang araw na hindi umiinom ng beauty milk. Apat na lang siya ngayon. Hindi naman lingit sa kalaman ng lahat na ang favorite kong flavor sa beauty milk ay ang melon and yung lychee. Pero wala tayong lychee ngayon. So yung dear face ngayon guys is nag-upgrade sila ng packaging mas pinaganda, super fabulous, super expensive tingnan. And, pwede nga ito ibulsa lang eh. Every time na may errands kayo. Tapos, ano siya? Travel friendly din siya. So, ito yung before ng packaging nila. Maganda na siya. Mas pinaganda lang ngayon and mas enhance yung kagandahan talaga ng product. And ngayon, super playful na super mag-enjoy -e ka talaga. Super, super sarap niya ito guys. So, hindi ko lang to favorite guys for no reason. Kasi sabi ko nga sa inyo, hindi na ako umalis ng bahay nang walang dalang milk. Kasi for some reason, ginagawa ko na siyang vitamins for my hair my nails, my skin, and of course, for my joints. Yes, for my joints din. Dahil as a workaholic girly, kailangan na kailangan ko talaga magpalakas ng joints dahil lakad dito, lakad doon. Training here, training dito, work here, work here, work here lupa lupalop ng Pinas na po ako napupunta. So, very important sa akin na may beauty milk ako sa akin bag. Lagi kayo nagtatanong sa akin bakit ang ganda ng hair ko, bakit ang healthy ng nails ko, bakit kahit anong work ko hindi ako napapagod, or kahit bakit ang lakas-lakas ko. Ito yung sagot sa lahat na katanungan niyo. Beauty milk lang. Your glowing companion, now with the fresh and new packaging, get your upgrade now.